Morning guys, good morning. Ulam natin for today. yan may gulay tayo, guys. Gulay ang pinaka ano munggo. Good morning, good morning. Ito, may dilis na may kamatis tayo, guys. yan, Saka may rice tayo. Salamat Lord, so, guys. Kain na. Salamat Lord. Sarap to guys, gulay in the morning. Ayan guys, sarap, sarap. Magkamaya na lang tayo. Ayan, may kalabasa. Good morning, good morning. Sarap magkamay. Saka may mga gulay, dahon-dahon. Kain na, kain. Ito guys, may bilis tayo. Yan. Sarap magkamay. Mmm. Sarap ng gulay. Kain na po. Okra. Sarap talang walang gulay. Oh. Mm. Matis. Hindi po. Hmm. Hmm. Grab mm. nang guday. Kain na po. Mm. Sarap lang hugas sa putay ng kamay kaysa. Lagi naman tayong always clean my hands dahil nagluluto tayo. oo mm. Tap na gulay. Gilis. Yeah, guys. Bye, guys. Thank you for watching. God bless. Ingat lagi. and bless. Thank you, guys. Nonki! Atay, atay si Nonki, guys. Tapos ako, gulay, gulay. Hello, Nonki! Hello, baby! Hello! Eh, hey, magdaya pa ka natulog ka di, ha? Okay, guys. Thank you. Bye-bye.